Uuwi na daw ang kadate ko. Bumalik kami sa Somo. Ayaw pa rin akong videohan. Yan, Somo. Sumo. Panan ko yung ano. Ay, wala pang ilaw ang Teleperformance.
Boboy, di dyan yun. Di ba saan siya?
Hindi pa nag-ilaw. Nagtitipid ng ilaw.
Walang pasok.
Sabi mong hindi ko nakunan yun nung ano. Ayun, kukunan ko siya ng buo.
Kaya lang, din eh.
Ako lang. Aray ko, nahingal ako ah. Tama lang yun. Ayan, si Lambingan Bridge. Yan ang Lambingan Bridge, hindi Lambingan Falls ng Romblon.
Romblon. Sibuyan.
Sibuyan yun sa Sibuyan. Sibuyan, Romblon. Maliwanag pa. Ang lalim pala ng creek din eh. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Yun. Dito muna tayo, ang hangin masarap. Hindi kami bati ng aking kadate, oh. Ayaw akong videohan. Yung aking kadate. Nasaan? May isda ba?
Tilkungan, tilkungan.
Hindi, oh. Hindi, nadaloy lang ang tubig. Isda ba yan? Ay, oo nga. Oo nga, ano. Anuhan, may isda pala siguro dyan.
First time ko gumala ng ganito kalayo.
Dali, tanungin natin yung go-kart. Gusto kong Uy, Dan, may ibon, Dan. Ayun, Dan, oh. Dan, may ibon. Nandun na, dumapo. Diyan, oh, dalawa. Ayan pa, ayan pa. Ayan pa, oh.
Alam mo kung anong ibon yan?
Ayun, maraming ibon pala. Ayun, oh, ayun, madami. Ala, ano yan? Lapay? Hindi.
Tagak.
Tagak. Puti ang tagak. Eh, ano yan? Itim yan eh. Ma-brown.
Ay di, ano,
Eh di hindi natagak. <laughs> Nakapit, nalipad.
Taag.
Ang tagak is maputi. Yan, heart. Heart shape. Yan ang heart shape ng ano. Ayun, nag-ilaw na ang Teleperformance. B, may I, B, I, A, may I. Yan, ang Teleperform. Uy, tabingi. Hindi siya ano. Hindi siya kita. Ay, mali. Saan ba gayon? Hindi kita ang kanyang ilaw. Bakit hindi kita?
Bakit tagilid? Ayun pala. Halit, tanungin ko yung ano. Sakit talaga? Masakit yung kamay mo?
Huwag mong kausapin.
Huwag mo akong <laughs> kausapin. Ay, akong kausapin ng kadate ko. Ano gayan? Ayan, gusto kong sumakay ng go-kart. Ayaw niyang pumayag. Matanda na raw ako. Ano ba? Tamo, ang dami oh. Matanong nga yung bata, magkano bayad? <laughs> Di, doon sa ano, tignan natin doon sa ano. Somo Market, walk this way. This way, I way. Ay, teka lang, kunan ko ulit. Habang wala pang tao din. Ay, mayroon palang naglalakad. Yan, ang ganda. Dapat pala dinala ko yung stick ng aking ano. Wow, ang sarap naman ng hangin. Mahangin nga dito. Bili tayong barbecue. Gusto kong sumakay ng go-kart. Magkano per oras?
50 po kapag 10 minutes, tapos 120 minutes, 150 po 50 minutes.
Oh, thank you.
Welcome po. Ay!
50. Parang, uy. Hala. <laughs> 50, 10 minutes. Magkano doon sa masahe mo?
Ha?
Magkano yung masahe? Matagal, 30. Masahe, masahe na lang ako.
15. 15 lang yung 50.
30 minutes!
15.
Ah, 15 ba gayon?
30 is 100. Mas mahal pa rin yan. 10 lang ay 50.
Kaya nga, doon lang ako sa masahe. <clears throat> Kasi i-grip din ang paano. Pero masarap oh. Nakasakay naman ako ng ganyan, go-kart. Yan, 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 yan. Yan, ang go-kart. Ang go-kart, go-kart. Bye-bye sa aking vlogs. Mag-vlogs na naman ako uli ng iba. Bow and arrow. Ayaw pumayag ng aking kasama.